It's Eco Day every day! Kumusta sa ating mga manonood? Nawa ay nasa ligtas at maayos kayong kalagayan sa gitna ng mga hamon sa ating paligid. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan nine. Ako si Ma'am Diway, ang inyong kaagapay sa buhay. Sasamahan ko kayong tapusin at unawain ang mga salik ng produksyon at mga implikasyon nito sa pang-araw-araw na pamumuhay ng tao sa ating Module four. At huwag kalimutan na lahat ng leksyon sa DepEd T V katulad nito ay mapapanood din sa YouTube. Hanapin lamang ang DepEd T V Official. Mga salik ng produksyon at ang implikasyon nito sa pang-araw-araw na pamumuhay ng tao.
It's Eco Day, it's Eco Day. Tutuklasin kaalaman para sa kinabukasan. Eco Day, it's Eco Day. Sa makabagong panahon, iba na ang may alam. Econo M I K S, kalagayan ng bansa'y ating aaralin. Econo M I K S, pangangailangan at supply ating tuklasin. Halina't sumabay, huwag kang sasablay, ng kabuhayan mo'y hindi tumamlay. Makinig, magmatyag, tara na, it's Eco Day every day. It's Eco Day every day. It's Eco Day every day.
Balikan natin ang konsepto ng produksyon at mga salik nito. Pindutin ang heart kung tama ang pahayag at malungkot kung mali ang pahayag. May limang segundo lamang sa bawat pahayag. Una, hindi lahat ng bagay sa paligid ay maaaring ikonsumo agad ng tao.
Ang tamang sagot ay
Pusuan mo yan!
ikalawa. Ang produksyon ay proseso ng pagpapalit anyo ng produkto sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga salik. Ito dapat ang pinili mo.
Heart na heart yan!
Pangatlo, ang likas na yaman at hilaw na sangkap ay dapat gawing produkto upang maging kapaki-pakinabang. Ang tamang sagot ay
Pusuan pa rin yan!
ikaapat. Ang white-collar job ay tumutukoy sa mga manggagawang may kakayahang pisikal. Ang tamang sagot ay
Blue-collar job ang tumutukoy sa mga manggagawang may kakayahang pisikal.
ikalima. Ang entrepreneur ay tumutukoy sa kakayahan at kagustuhan ng tao na magsimula ng negosyo. Ang tamang sagot ay
Entrepreneurship ang tumutukoy sa kakayahan at kagustuhan ng tao na magsimula ng isang negosyo.
ang mga salik ng produksyon na lupa, paggawa, kapital at entrepreneur ay mga nagsisilbing input. Ang mga ito ay dadaan sa proseso ng pagsasama-sama ng mga materyales, paggawa, kapital at entrepreneur upang makabuo ng output na magiging kalakal o serbisyo sa pagkonsumo. Ang buong proseso na ito ay produksyon. Ano nga ba ang lugar na maaalala natin sa salitang produksyon? Naalala mo ba ang binuo nating larawan sa ating maiksing pagsusulit noong nakaraang aralin? Tama! Isang pabrika o bahay kalakal. Ito ang sektor na naglilikha ng ating mga produkto at serbisyo. Ang sambahayan ang nagmamay-ari ng salik ng produksyon at nagbabayad ng gastos ng produkto na itinutustos sa salik ng produksyon. Bagamat ang bahay kalakal ay gumagamit din ng mga salik ng produksyon na nagmumula sa sambahayan upang gawing serbisyo o produkto, ang bahay kalakal din ang bumibili ng serbisyo at produkto sa sambahayan.
Ano ang napapala ng mga salik ng produksyon bilang kabayaran?
Ang manggagawa ay nagtatrabaho pagkatapos ng isang linggo at nakatatanggap siya ng sahod. Sahod o sweldo ang tawag sa pakinabang ng manggagawa sa ipinagkaloob na paglilingkod. Ang mga manggagawa ay may malaking ginagampanan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, sapagkat ang kanilang paggawa ng produkto at serbisyo ang tumutustos sa ating pangangailangan. Ang sahod niya ay pinambibili sa entrepreneur. Nakatatanggap ang entrepreneur ng tubo o profit. Ang tubo o profit ay tumutukoy sa kita ng isang entrepreneur. Ito ay kita ng entrepreneur matapos magtagumpay sa pakikipagsapalaran sa negosyo. Sinasabing hindi nakatitiyak ang entrepreneur sa kanyang tubo dahil hindi niya pa alam ang kahihinatnan ng kanyang pagnenegosyo. Ang natanggap na profit ay ipinambabayad sa lupa bilang renta o upa at ipinambabayad sa interes ng salaping nahiram. Ang kabayaran sa paggamit ng kapital sa proseso ng produksyon ay tinatawag na interes. At kung ang lupa na ginamit bilang input ay hindi sa kanya, magbabayad siya ng renta o upa. Bilang pagsisimula, ang ating pamahalaan sa pamamagitan ng D T I o Department of Trade and Industry ay maaaring manghiram ang ating S M E o Small Medium Enterprise na nagkakahalagang sampu hanggang dalawampung libong piso para sa mga may asset na hindi tataas sa tatlong milyon. At kung ang asset mo naman ay hindi tataas sa labing limang milyon, maaari kang mapahiram ng pamahalaan ng hanggang five hundred thousand.
Sagutin natin ang graphic organizer na ito. Kaya mo na bang ibigay ang apat na salik ng produksyon? Sampung segundo para sa'yo. Go! Ito ba ang mga sagot mo? Apat na salik. Una, lupa. Pangalawa, paggawa. Pangatlo, kapital. Pang-apat, entrepreneurship. Magaling! Alam na alam mo na talaga ang mga ito. Ngayon naman ay ibigay natin ang kahalagahan ng produksyon sa pamamagitan ng mga larawan. Maaaring ang sagot ay salita o parirala. Handa ka na ba? Kahalagahan. Una, ang pagsagot mo ba ay trabaho o paggawa? Magaling! Ang produksyon ay lumilikha ng trabaho. Ikalawa, Ang sagot mo ba ay pambili ang kita? Mahusay! Ang mga kinita mula sa bawat salik ng produksyon ay nagagamit ng sambahayan sa pagbili ng produkto at serbisyo. Ikatlo, produkto o pagkain ba ang sagot mo? Tama naman! Huwag kang mag-alala. Ang produksyon ay pinagmumulan ng mga produktong kailangang ikonsumo sa pang-araw-araw. Isa-isahin muli natin ang kahalagahan ng produksyon. Una, ang produksyon ay lumilikha ng trabaho. Ikalawa, ang mga kinita mula sa bawat salik ng produksyon ay nagagamit ng sambahayan sa pagbili ng produkto at serbisyo. Ikatlo, ang produksyon ay pinagmumulan ng mga produktong kailangan ikonsumo sa pang-araw-araw. Mahusay mga anak! Ngayon naman ay isipin natin ang implikasyon ng mga ito. Kapag sinabing implikasyon, ano ang mga nais ipahiwatig nito? Una, ang produksyon ay lumilikha ng trabaho. Ito ay mahalaga sa buhay nating lahat. Bakit? Dahil ito ang bumubuhay sa atin. Pinagmumulan ng ating mapagkukunan sa pang-araw-araw. Ikalawa, ang mga kinita mula sa bawat salik ng produksyon ay nagagamit ng sambahayan sa pagbili ng produkto at serbisyo. Dito nagmumula ang pambili ng ating mga pangangailangan at kagustuhan. Kung wala ang produksyon, walang trabaho, walang mapagkukunan sa pang-araw-araw. Ikatlo, ang produksyon ay pinagmumula ng mga produktong kailangang ikonsumo sa pang-araw-araw. Kung walang produksyon, walang produkto at serbisyo. Walang ikukonsumo sa araw-araw kung walang produksyon. Kukulangin at kakapusin ang mga mamimili.
Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging madiskarte. Kaya nga nitong panahon ng pandemya at nakakuha ng ayuda ang ating mga kababayan, ginamit nila ito para sa kanilang maliit na negosyo. Tulad ni Tatay Floro.
So Tatay Floro, saan niyo po ginamit ang inyo pong ayuda na mula sa pamahalaan?
Doon po ma'am sa ano, parang yung upa namin na bahay at saka bayad sa kuryente. Yung iba, ini, ini, pinuhunan ko rito sa pagtitinda ng mga pagkain ng trabador ng carrier.
Ang ating mga natutunan sa salik ng produksyon ay maaari nating gawin sa ating sariling buhay, tulad ni Tatay Floro.
Kumusta nga ba ang ating mga produksyon sa gitna ng pandemyang ito? Bago magtapos ang taong twenty nineteen, maayos-ayos pa ang estado ng ekonomiya ng bansa. Ngunit sa pagpasok ng twenty twenty, unang kwarter ng taon ay nasubok na tayo ng kalamidad. Sumabog ang Bulkang Taal, naapektuhan ang produksyon ng mga produkto at serbisyo sa katimugang bahagi ng Luzon. Sa pagsapit ng buwan ng Marso, nagsimula na ang biglang pagbabago sa galaw ng lahat dahil sa COVID. Sarado na ang mga paaralan. Marami ang nagsara at nawalan ng trabaho. Pagsapit ng buwan ng Hunyo, ang mga kumpanya ay mayroong twenty-six percent ang saradong operasyon, fifty-two percent partial operation, twenty-two percent in full operation. Pagdating ng Setyembre, kahit na unti-unting binuksan ang ekonomiya, nananatiling may six percent na sarado pa rin. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, dahil sa pandemya, naitala ang pinakamaraming nawala ng trabaho sa sektor ng services o paglilingkod. Sinundan ito ng industriya. Ngunit, kinakitaan naman ng konting pag-unlad ang sektor ng agrikultura. Ano-ano ang mga naging suliranin na kinakaharap ng mga nasa salik ng produksyon ngayong panahon ng pandemya? Salik ng produksyon. Lupa. Suliranin ngayong pandemya. Ang ilang mga hilaw na materyales at produkto ay natagalan sa pagdating dahil sa community quarantine na ipinatupad sa buong bansa. Salik ng produksyon, paggawa. Suliranin ngayong pandemya, maraming nawalan ng hanap buhay. Banta ng COVID sa kalusugan. Salik ng produksyon, kapital. Suliranin ngayong pandemya, mababang interes. Salik ng produksyon, entrepreneurship. Suliranin ngayong pandemya, limitadong pinagkukunan dahil sa quarantine, mababang tubo o profit. Nagsara dahil walang pumapasok na customer. Sadyang madami at mapapabilis ang gawain gamit ang mga makinarya at iba pang salik ng produksyon. Nakakalungkot dahil malaki ang epekto ng pandemyang ito. Ang ganitong mga suliranin sa sektor ng produksyon ay hindi natin kontrolado. Sa pagbubuod, mga anak, tignan natin ang mga representasyon na ito kung gaano kabunga ang ating pag-aaral ng produksyon. Ang produksyon ang tumutugon sa mga pangangailangan. Kung walang produksyon, ay wala rin tayong produkto at serbisyo na ikukonsumo. Ang mga salik na lupa, paggawa, kapital at entrepreneurship ay may malaking bahaging ginagampanan sa prosesong ito. Kapag ang mga salik na ito ay nag-ugnay-ugnay, ito ay magdudulot ng mga produkto at serbisyo na tutugon sa ating pang-araw-araw na pangangailangan.
Sagutin natin ang maiksing pagsusulit na ito. Una, alin sa sumusunod ang tumutukoy sa kabayaran sa paggamit ng kapital sa proseso ng produksyon? A. Interes. B. Kita. C. Pera. D. Regalo. Ang sagot mo ba ay A. Interes? Magaling!
Ikalawa, ang taglay na talino at kakayahan ng tao ay mahalaga. Ano ang materyal na gawa ng tao na ginagamit sa produksyon? A. Malawak na lupain. B. Libo-libong binhi ng prutas. C. Makinarya at teknolohiya. D. Maayos na daan at tulay.
Ito ba ang sagot mo? C. Makinarya at teknolohiya. Magaling! Ikatlo, sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao ay may pagkonsumo. Alin sa mga pahayag sa ibaba ang nagpapatunay na magkaiba ang produksyon at pagkonsumo? A. Ang produksyon ay pagproseso ng produkto at ang pagkonsumo ay paggamit ng produkto. B. Nililikha ang produkto sa produksyon, samantalang ginagamit ito sa pagkonsumo. C. Ang produksyon ay proseso ng pagsasama-sama ng mga salik upang makabuo ng produkto at ang pagkonsumo ay pagbili at paggamit ng produkto na magbibigay ng kapakinabangan sa tao. D. Sa produksyon, maraming produktong bibilhin, samantala sa pagkonsumo, nasisiyahan ng mga tao sa pagbili ng produkto. Ang pinili mo ba ay C. Ang produksyon ay proseso ng pagsasama-sama ng mga salik upang makabuo ng produkto at ang pagkonsumo ay pagbili at paggamit ng produkto na magbibigay ng kapakinabangan sa tao. Mahusay! Ikaapat, sa produksyon nagaganap ang transformasyon ng mga raw materials sa pagbuo ng bagong produkto sa pamamagitan ng kahusayan at sipag ng mga A. Kapitalista, B. Landlord, C. Manggagawa, D. Opisyales.
Ang sagot mo ba ay C. Manggagawa? Ayos! Kalima, alin sa sumusunod ang hindi nagpapahayag ng kahalagahan ng produksyon sa pang-araw-araw na pamumuhay? A. Ang produksyon ay lumilikha ng trabaho. B. Ang mga kinita mula sa bawat salik ng produksyon ay nagagamit ng sambahayan sa pagbili ng produkto at serbisyo. C. Ang produksyon ay pinagmumulan ng mga produktong kailangang ikonsumo sa pang-araw-araw. D. Ang pagkonsumo ay nagbibigay daan sa produksyon ng produkto at serbisyo. Kaya dahil dito masasabing mas mahalaga ang produksyon kaysa sa pagkonsumo. Ang napili mo ba ay D? Ang pagkonsumo ay nagbibigay daan sa produksyon ng produkto at serbisyo, kaya dahil dito masasabing mas mahalaga ang produksyon sa pagkonsumo. Appear! Bilang takdang aralin, una, alamin ang kahulugan ng pagkonsumo. Pangalawa, ano-ano ang mga salik na nakakaapekto sa pagkonsumo? Ilarawan ang bawat isa. Sa pagtatapos ng araw na ito, natapos natin ang Module four. May paalala lamang ako. Piliing maging produktibo at aktibo, marami mang hamon sa paligid mo. Makakaraos tayo, sigurado! Hanggang sa muling pagkikita mga anak, ako si Ma'am D Y, ang inyong kaagapay sa buhay. Dito lamang sa DepEd T V. Ingat!